Sa iba pang mga balita, natunton ang kinaroroonan ng ilang armas ng makakaliwang grupo sa tulong ng isang former NPA contact sa Barangay Santo Niño, San Agustin, Isabela. Na-recover dito ang isang arm cache na kinabibilangan ng isang M16A1 rifle, isang rifle grenade, dalawang magazines at 22 piraso ng 5.56mm ammunitions. Ito ay dating armas ng Communist Terrorist Group sa ilalim ng dismantled Platoon Uno, Regional Sentro de Gravidad, Komiteng Rehiyon Cagayan Valley. Samantala, matatandaang idineklarang insurgency-free ang bayan ng San Agustin noong ika-3 ng Hunyo taong kasalukuyan. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi.